Hello guys! Good day sa inyo. This is J M Bunagan, your sales account executive dito sa Union Motor Corporation Caloocan. So in this video guys, papakita ko sa inyo yung step-by-step process ng pag-claim ng insurance sa dealership. Papakita ko din sa inyo kung ano yung mga requirements na kailangan nating i-provide pag magki-claim tayo ng insurance. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kakalimutan mag-like, subscribe, saka hit mo na yung notification bell para updated kayo sa mga promos natin sa Mitsubishi. Hello guys, kasama ko si Kuya Jonah. Kuya, shoutout sa'yo kuya. Ito, ito yung unit niya, yan. Pasok natin sa service. Okay kuya, alis muna ako.
Okay, thank you.
Nandito tayo sa unit ni Kuya Jonah. Ang mangyari ngayon, dadalhin natin siya sa service para ma-estimate. So yun guys, nandito na tayo sa D C T Holdings. Papa-estimate natin yung unit ni Kuya Jonah. Ayan, malupit natin na ano, tropa, Boss Denmark. Hello, boss. Shoutout sa'yo, boss. Ito yung damage sa sasakyan ni Kuya Jonah. Yan, meron siyang sa hood, meron siya sa gilid. Ayan, pinipicturean niya ni Sir Denmark. Pinipicturean at binivideoan niya. After ma-check yung unit, binigyan tayo ng repair invoice. Babayaran natin to sa cashier, two thousand five hundred. Ito yung mga account number ng D C T Holdings. Ito yung cashier natin sa service. So yun guys, uh, na-estimate na yung unit ni Kuya Jonah. Bali, nagbayad tayo doon ng two thousand five hundred. Yung two thousand is mababawas doon sa total participation fee. Then yung five hundred para yun sa miscellaneous, sa bayad, sa labor, sa pag-estimate. Pag-usapan naman natin yung mga requirements sa pag-claim ng insurance. Requirements na kailangan natin. Original police report if may third party na involved sa accident. If wala naman, pwede tayong mag-claim ng self-damage. Ang kailangan lang po natin doon is affidavit of incident, kailangan nakanotaryo. Pangalawang kailangan natin, copy of insurance policy natin. So sa insurance policy, nandoon nakasulat yung coverage ng policy natin. Tatlong requirements na kailangan natin. Siyempre yung ating driver's license. Sa driver's license, kailangan pasok yung driver's license code mo sa dinadrive mo. Kailangan, uh, kung four wheels ka, letter B yung sa driver's license mo. Mamaya nagde-drive ka ng four wheels pero yung sa driver's license code mo ay motor lang pala. Negative yon, sir ma'am. Apat na requirements na kailangan natin. Siyempre yung copy ng O R C R. Sa O R C R dito naka-indicate yung details ng owner at saka yung details ng sasakyan. Mga chassis number, engine number, so nandun yung lahat. Mga requirements na kailangan natin.
Yung picture ng damage. Sa picture ng damage, kailangan side by side yung pagkuha kasama yung plaka. So kailangan ipiprint natin to hard copy. Ika-anim na requirements na kailangan natin. Siyempre yung estimate ng dealership. Sa estimate ng dealership, dadalhin natin yung sasakyan natin sa may pinakamalapit na dealership. Bali, ilalapit natin to sa mga service advisor, i-quote nila kung magkano yung total damage at kung ilang panel yung dapat mong bayaran. Ayun guys, yung mga requirements pagka magkiklaim tayo sa insurance. Pagka nakumpleto mo na yung mga requirements na yon, dadalhin lang po natin yun sa pinakamalapit na dealership kung saan tayo nagpa-estimate para ipasa sa service advisor. Then si service advisor, ipapasa yun sa insurance company. Then pagka-approve na yung insurance natin, saka lang po natin ipapasok yung sasakyan natin sa dealership. May question kayo regarding sa insurance o di kaya may mga inquiry kayo regarding sa Mitsubishi, huwag kayong mahihiyang mag-comment sa comment section natin, sasagutin ko yan isa-isa. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mong kakalimutan mag-subscribe, like, saka hit mo na yung notification bell para updated kayo sa mga promos natin sa Mitsubishi. See you guys sa next video natin. Ingat kayo.